Sa Pilipinas, tayong mga Filipino ay may mga kaugalian at tradisyon, kagaya na lamang ang pagpapahalaga sa pamilya. Di gaya ng ibang bansa ay pagtungtong ng labing-walo anyos, maaari nang bumukod sa pamilya o magkaroon ng sariling desisyon sa buhay. Ngunit sa ating mga Pilipino ay mas gusto natin na magkakabuklod pa din kahit na nasa hustong gulang na. Respeto sa mga nakatatanda. Kaugalian din nating mga Filipino na magbigay galang sa matatanda. Tulad ng pagsabi ng po, opo, at pagmamano sa mga nakatatanda. Ngunit, naisip mo na rin ba na pag tayo naman ang tumanda, may mag-aalaga pa kaya sa atin? O mag-isa na lang tayong mawawala dito sa mundo? Minsan, dun rin pumapasok ang salitang utang na loob. Obligasyon ng magulang na alagaan ang kanyang anak. Ngunit, hindi obligasyon ng anak ang kanyang magulang. Ganun pa man, kahit hindi natin obligasyon na alagaan sila pag tumanda na, kahit may nagawa silang kamalian o pagkukulang, hindi dahil sa obligasyon natin na alagaan sila, kundi aalagaan natin sila dahil mahal natin sila. Kaya hanggat nabubuhay sila, iparamdam na mahal natin ang ating mga magulang.
Maganda nga po muna.
Kayo daw ang tatanungin.
Ayun, ayun, magandang hapon po.
Maganda nga po po mga kadyano.
Nandito tayo sa
Bahay ni Mister Kulala
Mister Kulala po sa Salapungan, ano, Salapungan pa rin po ito, ano.
sa Lapungan, Pampanga.
Candaba, Pampanga po, ayan po.
Ayan.
Unang tatanong ko po si Lola mo po.
Kayo daw.
Ano po, ano pong pangalan nyo?
Adorasyon Sagkal Kulala.
Ilan taon na po?
Sagkal yung sa tatay.
Ilan taon? Adorasyon, ah, asawa nyo po.
Kula, Kulala, Sagkal sa tatay ko.
Hmm?
Tanggal daw po yun.
No.
Sagkal, yung asawa ko Kulala.
Hmm.
Sagkal Kulala.
Ilan taon na po kayo?
Mag seventy-eight.
seventy-eight po. Hmm. Eh, si Yun po, si Lolo po. Ano pong pangalan niyo po, Lolo?
Maklak po kasi.
May pena.
Ma
Ah, si Edna. Ano pong pangalan niyo?
Nano ka nilagyo mo?
Ha.
Anong pangalan nyo?
Ilagyo mo ka nano?
Anong pangalan daw nyo?
Kayo na lang po magsabi, ano pong pangalan niyo?
Pangalan ko, Pa-
Mm-mm.
Pangalan?
Pauli.
Paulino Kulala.
Pa Paulino Colala. Mm.
Paulino Kulala.
Mm.
Ilang taon na po siya?
eighty-two.
eighty-two na po, medyo mababa.
nineteen forty-five.
Pinanganak ako noong June twenty-two, nineteen forty-two.
Hmm, ang tagal na.
Hmm.
Mm. So ano?
Yan na lang, yan na lang ang tinatandaan ko. Pangalan ko tsaka yung nung kailan ako na nabait.
Nabay. Ilan po kayo sa bahay dito ngayon?
Tatlo kaming, tatlo lang.
Ayun, tatlo. Ito po.
Mm-mm. Ano lang, nag-a-assist lang sa
Si ate po.
Kapitbahay. Siya ang
akin, sa kanila.
Na po.
pagka may tinatawagan ng dahil siya, alam niya yung pagka ng mga taong
Nararamdaman.
Na po.
may sakit.
Anak niya, anak kayo.
Hindi po, kapitbahay lang po.
Hindi, kapitbahay, kaibigan.
Pagka ho may kailangan ho sila, halimbawa may nararamdaman, ako rin po ang tumutulong sa
Yung kasi yung man, manese ka rin, masakit mo niya.
Oo. Eh siya, ano niyo?
Ayan.
Anak niya.
<laughs> Anak po nila.
Ah,
Ah, anak.
Ah,
anak ko yun, yung pangalawang bunso. Kami lang tatlo dito.
Saan po kayo kumukuha ng pang panghanap
Ay, ha?
sasabihin niyo nung nanay
buhay po?
Ha?
Saan po ako kumukuha ng panghanap buhay po?
utang ba?
Ay, wala.
Hmm.
Kung di lang kami binibigyan, kung minsan ito, nagta-tricycle, pasada lang.
No.
Kasi ngayon, di, mahirap ng kwan.
Diyos ko,
Makapasada ng isang beses, wala na.
Uh,
Nung kapanahonan ng kwan, gumagapas. Eh,
dalawang taon na akong
nagawa.
ngayon, wala na.
nakahiga.
Mala...
Ngayon po kasi iba na yung panggapas ng harvester po.
Oo, ngayon, kwan na yun, ngayon, yung vacuum, wala nang gumagapas.
Eh. Uh, no po, backyard. No.
Kasi yung kapanahonan kami gumagapas.
Ito na pong anak nila. Ano po nga pangalan niyo po?
Kawil sa Kulala.
Ilan taon na po kayo?
thirty-nine.
May asawa po kayo?
Wala.
Ano po yung sakit niya ngayon?
Kasi nung kapanahonan, yung lumaki yung bayag niya.
May luslos.
Ah, los-los. Los-los po.
Oo.
Uh,
Eh ngayon, tapos, dahil umina, umina kasi yung, eh, hindi makatayo, hindi makalakad.
opo.
Banyog.
Eh tapos, nung nakahiga, nakahiga, pumasok yung kanyang luslos.
Ah, <clears throat>
Mm-mm.
Mm.
Hindi na lumabas ng pasok.
No.
Kumisa kasi kung pagka sinusumpong niya, na, parang bang <laughs> sakit.
Mm.
Oo, kumikirot.
Masakit <laughs> yung pagka yung kanyang luslos.
Mm. Oh.
Hindi makatai.
Mm.
Ganyan. Ay, madami, madami.
Hindi na po siya makakita.
Ma-
Naapekto yung mata niya, hindi na makakita, gano'n?
hindi.
Totally po talagang ano na siya, tatang, ah, blind na.
Wala nang, wala nang pero,
Wala nang paningin.
Wala na po talaga.
Sa pandinig po.
Pareho rin po.
Ah, pare.
kuwan din yung
Humina.
Pareho rin po siya.
mahina, mahina ang pandinig, ma- basta hindi na
Oh.
Oo.
makakita.
Nga po, medyo mahina na rin.
Kahit din po sila, mahina rin po pandinig, mahina na rin po ang mata.
Ako rin mahina, tsaka yung mata ko may katarata rin isa.
Opo. Hmm.
Kaya, kaya lang ako lang nag-aalaga sa kanya. Yung mga anak ko nasa malayo.
Hmm.
Ilan po yung anak niyo?
Bilang ko yun, mga sampu.
Sampu, marami din po ano.
Sampo.
Siya lang po yung natira dito.
Tatlo yung, ay dalawa yung walang asawa.
Hmm.
Kasi yung nandyan sa, oo, at saka sa, mm,
Nasa malalayo po o nandiyan lang po sa mga kalapit?
Malayo sila, nasa ano, Candaba.
kasi may pamilya na, may mga ako, kaya hindi na masyadong nakakapunta.
Opo.
Saka mahirap, hindi wala. <laughs> Wala sa sakit, wala
No.
Eh mabuti may kasama kayong anak rito.
pamasahe, hindi makaka... Oo.
No.
Binata ka.
Ere lang po ang kasama niya.
Kami lang ang
Binata pa.
Hmm.
tatlo, tsaka yung isa kong may, yung
Ah. <clears throat>
Hmm.
Mm.
nagtatrabaho, nag-aaral ko, nag-aalaman. Pero may bahay. Kami lang tatlo dito. Kung hindi lang kami bibigyan, ay makakapag, wala.
Oo.
Nakain. <laughs> At saka yung mga, yung mababait na mga taong nagbibigay,
<laughs>
Opo.
hindi ganyan lang.
Oo.
Yung tatricycle ngayon, wala nang kikitain.
Mm.
Dahil ultimo ng babae, marunong mag-drive.
Wala.
Opo.
Mm.
Lahat po kasi may service na, no?
<laughs>
No. Halos lahat may service na rin.
Mga private.
Ano? Pupunta lang palengke, babae ang driver.
May,
Hmm.
Mm.
ay, mahirap, mahirap pagka ganun.
Balikan yun, may service eh.
Kung wala kang kwan talaga, mahirap.
Opo, minsan wala, minsan meron.
Oo.
Mm.
Oo nga ho.
Kung hindi ka marunong magsama.
Kung hindi naman ho yan lumabas, dahil kasama rin ho kasi ako pagka ho kasi may mga sakit sila,
Ay, kaya lang, ano, kapanahonan, marunong ka magsama sa mga tao.
Oo.
Ah.
ako rin ho ang tawagin pagka ano, diyan po sa likod,
Ah, kayong mahalalay, ano?
Yan,
oo.
Oo.
tinatawagan ng pagka, kung kasi minsan tumataas ang
Saan ang bahay niyo? Doon sa,
Diyan po sa likod.
presyo namin eh.
sa likod?
Ah, sa likod pa.
Hmm.
Oo.
Hmm, tumataas ang presyo
Oo.
Pag mara tumataas ang presyon, pagka may lagnat, may mga nararamdaman.
namin. Hmm.
Oo.
Ay, pagka ganun.
Mm.
Buti pa ako kahit
Nahihilo po yata si Lolo.
Tinawag, kaya nga ako tinawag.
Ah.
ah,
Nahihilo siya. Nahihilo po.
<clears throat>
Nahihi, nahihilo ba kayo?
Ay, hilo.
Ah.
Ma- maliliyo ka?
Hindi.
Ah, pag ma, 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 naman masyado, madalang lang, yung kung minsan parang umiikot na gano'n eh, higa ko.
Mm. Mm.
Dapat, dapat dito siya nakahiga, hindi sa loob ng kwarto.
Pag naka bumangon ako, at sandali, mabaligtad ako.
Di ano lang po, palitan lang po yung kasi sobrang
Pag minsan po kasi nilalabas na
Hindi, hindi ko matigil eh.
init po dito ta's
nilagyan, pag minsan pinapasok din po
napa,
Ah, yun.
ginaganon.
Oo,
saka linalagyan
Oo.
palitan na lang.
namin marami.
Hmm.
Dahil mainit.
May iniinom po kaya siyang gamot? May iniinom po siyang gamot.
Ay, ah.
May gamot po siyang iniinom.
Kung minsan yung, kung pagka nahihilo, pinainom lang, ano
Saka, saka yung, saka yung
Amlodipine.
Ano?
binti ko naninigas.
Amlodipine po, pagka tumataas ang presyon.
Ah, tabla.
Pwede po makita yung mga gamot niya.
Asan?
Hindi eh, al alcohotin.
Nakapunta sa
Amlodipine po. Para po sa high blood kasi po pag minsan nag, nagwa one eighty, nagwa one sixty.
Ah, baka yung binili natin si Cesar,
Sa high blood.
Mm-hmm.
yung kulay pula yata.
Awin
Oo, ito kay ano, Tonton.
Mm.
Wala ito. Dalawang taon na akong nakahiga.
Ito.
Ah, ganun po ba? Matagal na pala.
Oo. Nagkasakit nga ho yan.
Oo.
Akala ho namin mawawala na ang ano eh. Dicycloverine para po to sa sakit ng tiyan niya.
Mm.
Hmm, saka
Hmm.
Tapos, ito naman po,
yung hindi makakatae.
Sa ilo.
amlodipine.
Sa high blood.
Ah, amlodipine.
Oh, yan nga sa high blood. Sa high blood po ito kasi nagtataas po ang presyon. Pero po mga ano niya, ito naman po sa antibiotic niya nung nagkasakit siya.
Yeah.
Nagka-kwan siya sa dugo.
Oo, nagka-U T I,
Wala ako.
Sa dugo. Mm.
nagkaano po siya, nagka-infection sa dugo.
<clears throat> Ochenta y dos.
Tatlong linggo na inalagaan ko rin.
Ochenta y dos.
Yeah po.
Eighty-two na ako ngayon.
Ilang beses iniinom yung mga gamot yan? Tig-isa lang, isang araw.
Isang beses lang po.
Sa beses lang.
Oo. Pagsasabay-sabayan o
Eighty-two na.
Mm.
sunod-sunod?
Ay, hindi naman po.
Yung
Pagka ho, kung halimbawa, kung ano yung sakit niya o ano yung nararamdaman niya, yun ho.
Ah, doon lang iinom. Oo.
Ah, ano.
mm. Yung pinaka-maintenance niya po ano?
Mahirap.
Ito po, amlodipine.
Ah, yun lang po, isa lang po.
Yan ang talagang maintenance niya.
Mm. Saka pagka yun ho yung hindi ho siya makatae, pinaiinom daw nila ng Dulcolax. Yun po ang
Mm.
Tulko lang.
ano. Kasi nahihirapan siyang umiri.
Ayun po ko.
Hmm.
Pag umiiri po kasi siya, yun kanyang luslos sumasakit.
Mm. No.
Hmm.
Kaya nahihirapan.
Mm.
Pero yung amlodipine, yun ang malimit niyang ininom.
Amlodipine. Opo, pareho sila.
Ilang mil ilang miligramo yun?
Mm.
Ang ano po nito, sa amlodipine po ay
<clears throat>
ano, five milligrams po.
Five milligram.
Patingin nga. May laman ba ito?
Meron po yan.
Mm. Meron naman yata sa health center niya.
Ha?
Hmm.
Sa health center.
Oh, wala.
Ay, wala. Aba.
Wala po yan.
Wala pa.
Wala na laman, no.
Ba, wala silang stock doon.
Hmm.
Wala, wala ang ano. Doon. Minsan humihingi ako, losartan yung nandun eh.
Oo, losartan.
Minsan yung losartan, wala pa.
Ay!
Mm.
No.
Wala silang
Mano
Oo nga po. <laughs>
naghihintay ng budget. Ano.
Amlodipine.
Amlodipine.
At yung binili namin naka sa may, ano eh, kina Kuya Tonton.
Amlodipine.
Dalawa yung iniinom nun.
Si sa Gomez, meron din kayong biniling ganyan.
Sabi po, mga ano niya, mga gamot niya. Pagka may lagnat, may ano, kung ano, yung naka-stock na gamot dito, kasi ako rin ho kasi ang nag-aano, kasi yung mga anak niyang babae,
Pinalalagay na ng
Oo.
wala.
Wala.
Ito lang dalawa, dalawa lang na lalaki ang nandito.
Anak na rin
Siyempre, hindi naman nila alam yung gagawin nila. Ay, sorry.
gagawin nila.
Oo, hindi nila alam.
Baka
Mm.
Yung amlodipine, isang beses lang iniinom yun, eh, no?
Opo.
Mm.
Darasel, pasok po kayo.
May pambigas naman po kayo.
Ah.
Pambigas po. Wala.
Wala, wala. Kasi wala naman kasi nga po, hindi lang kami yung mababait ng mga taong nagbibigay.
Wala po yung bigas.
Kaya kami naman nagpapasalamat sa kanila yung binigay sa amin, higit doon.
Oo.
Kuha ng Panginoon ka ako at sila ligtas sa ano mang kuwan.
Opo. Opo.
Yun na lang ang eh, kinuha namin doon sa nagbibigay.
Opo.
Uh, dahil wala naman kami.
Mm. Okay lang naman po.
Nagpapasalamat kami sa kanila yung lahat ng binigay, higit doon sa binigay, darating.
Opo. Mm.
Oo.
At ituko ng Panginoon sa mga anumang kapahamakan o anumang sakit, gagabay ka namin. Yun ang tinutulong namin na pagpapasalamat sa mga nagbibigay sa amin.
Kunin natin yung box na Amlodipine.
Amlodipine.
Ah, Amlodipine.
<laughs>
Ah, yung box po.
Nasaan ba yung amlodipine?
Para yung palang araw-araw, ininom, ano?
Mm.
Oo.
Yung iba kasi, dal ba't kasi yung dalawa yung losartan tapos yung gano'n.
Oh, losartan tsaka amlodipine,
Ay, yung mata ko,
Mm.
pinagsasama, ano?
hindi na, hindi na ako naka, hindi na ako nakakakita.
Yung amlodipine daw. Nililist niya.
Mm.
Saan po nag-umpisa yan nung at hindi po kayo nakakita?
Nung kasi papanahon na
Sa, saan po na, saan niya nakuha yun? Ba't hindi nakakita?
na-opera yan, na-opera ng mata kay Pineda.
Ah, na-opera.
Ano, opera?
Sa ano, libre.
Ano po yung katarata o glaucoma?
Katarata. O tapos, hindi, kasi diyan kasi, eh bawal naman yung alikabok, kaya nung doktor
Glaucoma.
Hmm.
nagkuha. Eh siya, walang salamin, nag-display dyan. Eh, siyempre yung
Ah.
Ay, tapat po naman ng kalsada.
alikabok, amoy ng kwan, matigas ang ulo. Ah, kaya yan ang nangyari sa kanya.
Hmm.
Sabi niya, eh, sinulat na nung doktor, bawal yung mabao, bawal yung mag, mabuhat na
Mm.
Oo.
mabigat, yung uh, usok, alikabok, yung
Hmm.
May nagbibisyo po radyo sa bahay.
mabaho. Eh, yun naman, nag-display yan. Walang salamin.
Ah, yun.
Dapat nakakuan yan. Ala, ay, eh, kasalanan niya pa ako. Sabi namin ka kung, eh, kumakateng ka eh.
Kasi ako na-operahan din sa katarata, dalawang mata.
Oo.
Pero nagsalamin ako nung maopera. Bawal, bawal magbuhat, bawal yumuko.
Kailangan, oo.
Sinunod ko yung doktor.
Mm.
Pero ayos naman po tatang ang
Oo. Ay si Missus na-suspect din ng ano, glu- glaucoma.
glaucoma. Oh.
Oh, yun yung trader na sakit yun, bigla kang mabubulag. Oh, naoperahan din yun, nilaser yung mata. Ngayon, nakarecover naman. Malinaw yung mali, malinaw yung paningin.
Awa ang Panginoon.
May magkikita kang kang baso. Saka, ang baso ka eh. Saka, yung yelo.
Ang ginagawa na lang po ni Tatang pagka yung halimbawa, gising siya, pag minsan naririnig namin, kumakanta na lang, umaano na lang.
Parang gusto niyo po, gusto niyo po yata humiga muna.
<laughs> Yun na lang. Ah.
Higain niyo po muna yata.
Ay, hihiga po siya.
Nahihilo, nahuhuli, nahihilo po yata.
Nahihilo ba kayo? Gusto niyo na daw humiga.
Ah,
Gusto niyo na daw pong humiga.
Baka mapagod eh, kasi okay pa naman na eh.
Ano?
Gumagano sa ulo, baka mamaya.
Nanonin, dananin
Nan.
Gusto daw ninyong humiga, baka daw kayo nahihilo, sabi nung nag-aano sa inyo.
Ang interview ko.
Nag-i-interview, baka daw nahihilo kayo kung gusto niyo daw humiga.
ako.
Oo, opo.
I, a, iga.
Opo.
Hindi na muna.
Kung gusto, bak baka
Ay, hindi na daw po.
Ah, okay na.
mamaya, hindi naman nahilo.
Okay naman siya.
Oo.
Pag, umi, pag umihiga ako, yung parang gumaganon yung kwan,
Mm-mm.
Hmm, umiikot ano?
Tama, tama.
Ah.
ang bahay.
Oo.
O, eh, ba't na, na, napaganon ako, ako?
Oo. Kaso.
Hindi kaya sa ano yan, mataas ang ano nito, potassium.
Umiikot yung nakikita ko.
Potassium.
Ano?
Mm.
Kailan huli po yung check-up niya?
Matagal na po.
Ay, matagal na.
Matagal na, nung muntik
Tagal na, dapat.
Dapat na check up pag ano.
ng kuwan.
Oo, dahil nahihilo siya eh.
Kasi pina-check up namin nung kuwan, nung kala namin makukuha nila ba, buti nga nagsuka.
Oo.
Tapos dinala namin siya sa
Kaya sa cholesterol.
punta siya sa pansyon.
Hindi ako makatayo, yung binti ko.
Eh, sinaksakan ng kodena.
Hindi ko makatatanda, lala, hindi makakalakad.
Pinadadala sa ayaw.
Kasi minsan pagka mataas yung cholesterol mo, nahilo ka talaga pagka.
Natatakot kasi ako sa injection.
Mm.
Ay, yung potassium pala yung sa mga buto-buto eh.
Pagka hindi na <laughs> natatakot, mamamatay.
Sa tuhod, gano'n. Hindi makakatayo.
Na ganun po sinda. Noon, tumaas ang, ano, bumaba ang potassium niya, tumaas ang presyon.
Oo.
Ayun, hindi siya maka, <laughs> hindi siya makatayo, hindi siya maka, suka siya ng suka.
Hindi makatayo. Oo. Oo.
Kaya ako, nagdadasal ako, sana po humaba pa dahil walang magkukuhan din ka ako eh.
Oo.
Oo.
Mm, tama.
Hindi nakakakita, sino magkukuha sa kundi ako. Kaya nangihingi ako sa, sa Panginoon na bigyan pa ako ng lakas at buhay para masuporta ko siya.
Yeah.
Kahit pagka ako pagod na pagod, hindi bali pagod ako para makukuha ko lang yung
Pero pagka ho yan eh, nag, ah, ano, pagka, pagka naman ho may nararamdaman, hindi rin ho nila naaanuhan, ito na, alaga.
pero mahirap rin. Kahit na may anak ka kung malayo, hindi mo maaasahan.
Malayo po. Pero nabibisita naman po sila kahit minsan.
Mm, kung minsan bumibisita kung madalang lang, kaya kasi kung wala rin sila eh.
No. Mm. Oo.
Mahirap na <laughs> kamukha na.
May sarili-sariling pamilya na po, ano.
Oo, may pamilya silang marami rin, <laughs> kaya wala. Wala namang hanap buhay.
Kasi pag may pamilya ka na, makakatulong ka pa.
Oo. Oo, marami yung mga anak, kaya na,
Pero hindi ano.
Pa, paunti-unti, ganun lang
mahirap lahat.
Oo.
po.
Matutulungan mo yung magulang mo, pero hindi mo maibuhos dahil may pamilya ka rin.
Hmm, mahirap doon.
Gano'n.
Meron din pamilya na aasikasuhin or ano.
Oo.
Lamang na ako sa butas ng kalahi na nakapag-abroad.
Hmm.
<laughs>
Kaya nga.
May tatanong ko dito sa
Baka sakali yung mga apo nila, yung
Ah.
tatanong ko.
mga anak nila, baka.
Hmm.
Ay. Ito, sabi ko ba titira mo yan, ito kaya bayo mo kayo.
Mainit eh.
Hindi, wala.
Mm, kasi alis din kami.
Hmm.
Oo.
Para
Ibigay nyo na lang sa amin yung ano, box ng Amlodipine.
yung sa gamot. Mm.
Amlodipine.
Amlodipine ba? Nababaliktad.
Yung basyo daw ng amlodipine.
Amlodipine.
Yung kahit box lang
Amlodipine.
Yung iniinom niya araw-araw.
para maalala natin. Uh, baka makalimutan natin yung pangalan.
Palagay ko eh,
Box ng amlodipine.
Kahit yung maliit lang.
palagay ko si Tatang eh, mataas ang ano nito. Kolesterol. Kaya nahilo.
Mm.
Saan po kayo nagpapacheck up? J B L?
Hmm.
Ito po sana sa kaso.
Ah, Pansol.
Pansol. Saan ba yung Tito Cesar?
Di sa paso.
Total, wala namang bayad doon eh.
Ano po ka?
Pansol.
Yun.
Dapat sana maagapan pa-check up. Ganun. Meron naman tayong ambulance. Dadalhin siya ron.
Kaya po, ayaw, ayaw lang po kasi baka po nadiretso sa iba na ang mangyari.
Hmm.
Uh,
Oh, dito sa Pansol, meron naman ano talaga dyan. Mga doktor tayo magagaling. Project ni ano yun eh, ni Mayor. Pinagawang hospital doon. Mayor Maglanque.
ay, tama.
Dadalhin namin ito para mamaya mapali kami. five milligram.
Alam naman siguro ng mga pharmacist yan, Tito Cesar.
Ah.
Alam naman.
Oo.
Alam niya.
Kaso hindi natin alam i- i-pronounce.
Yung milligram niya.
Hmm.
Al, ano yan?
Amlodipine.
Amlopidine.
Amlodipine.
<laughs>
Ano yan?
Amlo.
Amlodipine.
Amlodipine.
Am, ah, <laughs> mali na agad, di ba?
Amlodipine.
Mali na agad nabili natin, Tito Cesar.
Ano ba, mabaliktad ka ako.
<laughs>
Ngayon naman yung dala-dala natin ito.
Ah.
Amlodipine.
Amlodipine. Eh di, matagal na rin po kayong hindi, walang paningin. Matagal na rin. May ilang taon nang walang paningin.
Matagal na daw kayong walang paningin.
Ay, ba, ba, matagal.
Oo.
May ilang taon na po?
Na, na,
Mahigit na dalawang taon.
Ah, tagal na rin po.
abot-abot ng dalawang taon.
Ah, ganun.
Simula daw po siya, ano?
Tagal na pala, ano?
Noon, nung pormero na ako nako, na, nakakita ko ng bahagya. Eh, ba't nang malaunan, pati yung isa, naawa, hindi ko na, na hindi na nakakita. Ano, kahit na aninaw lang, nakikita kong ganun, pero ngayon wala na.
Oo. Nung hindi pa kayo na-opera, ah, kakita kayo.
Minsan,
Aninag, gano'n.
yung mga kasamang bahay ko, <clears throat> inaamoy-amoy ko na lang, yung amoy niya siya na, pero kung hindi ko nakikilala kung sino.
Ah. Nakikilala niyo po maamoy nila. <laughs> Ah, hindi.
Eh, mabuti, kabisado nyo amoy ng mga kasama nyo sa bahay.
Ako nga ho, yung kamay ko lang ho ang alam eh.
Pag, pag
Ah.
Pag inayin ko ganyan.
nagdaan sa akin na gano'n, kung, kung dati ko naamoy, yun lang, kilala
Ah,
Ah.
ko na yun.
Ah, po. Naging matalas po yung
Lalo na si Inda,
Eh, kung maba, eh, kung
pangamoy niya.
eh, paano po?
mabaho.
Paano po?
pagka,
Paano po kung may naligaw na dalaga?
Ano?
pagka nagpabango, alam ko na yung pabango niya.
Hindi nyo kasama, mabango yun. Ah,
Oo.
Ibang tao na, no? Pagka ibang amoy.
Pag nagdaan na gano'n, ay, sindayo ka ako.
oo.
Mm.
Wala, hindi ko naman nakikita kahit na
Mga boses, kilala niya, mga ano.
Oo.
Saka yung boses kung matagal niyang alam niya yung
nabigla yung mata ko.
Mm.
Oo.
boses ganun, maalam niya. Pero yung
Ah, maputi si Tatang, ano? Nung kabataan niyo siguro, Tatang, eh, marami nagkakagusto sa yung mga dalaga, ano po?
No, no nagtatrabaho ko, basura, basura yung
kasi iyan, nagtrabaho sa munisipyo yan, sa Candaba,
Ah,
ginagawa ko.
kwan janitor.
nasa kanda.
Nag, nagtrabaho ko sa palengke.
Kaya lang hindi naka, kwan ng,
Saan po yung palengke? Sa Maynila?
Puro mabaho,
eh, konti lang na kwan niya, kaya
Dito po sa Candaba.
na ako ng mata ko.
hindi nakaka,
Ah, Candaba.
Candaba po daw.
Opo, opo.
Hmm.
nakaka-pension.
So ayan po mga kadyano, nabili na po namin yung uh, ibibigay po kina Kuya Rap Rap at yung kay uh, Lolo Paulino. Tapos may bigas na rin po. Didiretso po muna kami kay uh, Lolo Paulino para ibigay po itong uh, mga groceries. Ayan.